Hi, mga manay! Welcome back to my YouTube channel today. Andito na naman tayo. Kainan na naman to. Nandito kami ngayon sa restaurant. Ayan. Nagkayayaan ulit na kumain sa Mexican food. Ayan. Yung Mexican food. <clears throat> Ay, kainan naman tayo, mga manay. Palagi nyo akong nakikita na kumakain palagi. Ayan, palagi kasi kami nagkayayaan kumain. Ayan, yan lang naman ang ano namin. Pagkatapos namin magtrabaho, pag nagkayayaan kumain, ayan. Isang tawag lang, sige, kain na naman. <clears throat> Ay, yung order ko dyan is, tawag dito, chicken at saka yung may vegetables. Ayan yung ano, wala palang rice yan. Kaya diet-diet muna tayo. Char. <laughs> Di ko alam kasi, akala ko may rice, with rice na yan. Hindi pala. Yun. Kaya, yan lang ang kinain ko. Vegetable at saka chicken. Ayan, kain tayo, mga manay. Seryoso na naman tayo sa pagkain. Kaya hindi talaga tayo nito papayat. Ayan, panay subo talaga. Wala, seryoso talaga si Manay kumain. Sige, kain. Kain, kain, kain. Ayan. Sige, kain lang. Ayan, pag out ko kasi sa trabaho, ayan, nagyaya yung isa kong kaibigan. Sabi niya, kung wala daw akong ginagawa, kakain kami sa labas. Ayan, malapit lang din naman yan sa amin dito. Kaya, yun lang, kainan na naman. Ayan, kaming tatlo lang kasi yung isa naming kaibigan ay may trabaho. Kaya kung sino lang ang may available, kung sino lang yung available, yun lang ang ano, pupunta, char. Ayun, kain tayo. Sunod-sunod talaga yung ano namin dyan, kainan. Birthdayhan, ilang birthday, dalawang birthday. Tapos ulit, kain na naman sa labas. Ayan. Tignan mo, puro na lang kain, tawa. Masarap din kasi magsama-sama kayong dalawa, magsama-sama kayong magkaibigan. Kasi magkwentuhan, kasi pag nasa trabaho kayo, hindi naman kayo makakwento kasi yung kasama mo naman, English, English, kaya dudugo talaga ang ilong. Char. <laughs> Kasi ang hirap kasi magkwento-kwento sa mga kasama mo, mga, tawag nito, mga Foreigner kasi syempre, English English ka. Oh, ayan. Dudugo talaga ang ilong mo. Hindi ka makapagkwento ng maayos. Hindi kagaya na magpareho kayong Pinoy. Pag magkwentuhan, ayan, talagang ano, bongga. Kahit ano na lang ka, ano, kwento-kwento. Ayan. Ang hirap mag voice over pag may ano yung lalamunan mo. Alam, parang dry ang lalamunan ko. Hindi naman sabing dry. Kaso lang parang ano, kala mo may ubo, may ano, char. Ayan, nagtawa pa ako dyan kasi nakitikim pa ako dun sa kasama ko sa pagkain niya kasi sabi niya hindi naman daw niya kinakain yung tawag niya, yung beans. Yun ang beans. Masarap naman yung beans. Kaso ayaw niyang kain kasi may cheese daw. Wala namang cheese. Ewan ko pasaway. Anda, ano din kasi picky masyado. Hindi naman picky masyado pero hindi talaga siya kumakain. Hindi nga kumakain ng kamatis yan, char. Chinismis na talaga. Yun lang, ichichismis ko manay, mga manay. Ayan lang.
All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
Napansin ko talaga lumulubo na talaga ako dyan kasi panay street na lang yung kain ko dyan. Char. Ayan lang mga manay. Thank you for watching. Please subscribe my channel and don't forget like and share. Bye!